Game, so magandang madaling araw po. Tigas ka, bossing.
Tipas Taguig.
Bossing, taas ang kamay sabay.
Puta, sarap niyan.
Masarap.
Para sa mga frozen shoulder dyan na ayaw masaktan, sa inyo na yung sakit nyo.
Okay. Tatay na paano to?
Ah, yun, yun na nga yun, yung oo, yun na nga yung
Malaglag sa jeep? Kailan po nangyari yan?
ano, um, after Holy Week.
Ang pahingi ako. Ay, nakabidyo pala tayo mukhang pagkain.
Ko alam ko sa nagbigay ng one.
Si kanina. Sige.
Dapat check up na to, tatay.
Ah, napahilot ko na kung kani-kanino, hindi
Ilang manghihilot na lalapitan mo?
siguro mga ano na, mahigit, ah, 7 ganyan, ah, puro hila-hila lang gano'n, eh.
Eh, kaya pala pilipit masyado sa loob.
Oo, yung hinila ko talaga ng sakit talaga halos mawalan na mawa mawalan ako ng malay sa sakit, eh, nanginginig siya.
Lalong lumala, no? Mm.
Mm, hindi ko siya ginagalaw pero nanginginig siya.
Hindi ka naman nawawala ng malay, sir.
Parang parang mawawalan ng malay sa sakit.
Nako.
Ako, kinakabahan ako dito.
Para kang mawala ng malay dyan mamaya, kuya.
Oo. Hindi naman, hindi pa naman nangyari sa'kin.
Isa-isa lang ha. May tama pa kasi siya sa likod. Isa-isa lang. Ah, sabi ko sa kanya, mas better na unahin na muna yung mas masakit. Mas masakit kasi ito kaysa ayusin sa spine eh.
Hindi siya pilipit.
Oh, tayo relax.
Parang
Pahinga muna.
Ah.
Dapat pagka ganun ganito talaga.
Hmm?
Ah.
Masakit kasi ito. Unahan ko na kayo. <clears throat> Pag ayaw nyo masaktan, huwag kayo dito
Okay ka lang, tay?
Okey lang.
pumunta. O, tamo. Okay ka lang, tay?
Okey lang, masakit pero kaya pa.
O, tamo.
Masakit pero...
Mamaya.
Oo. Hindi na nga hindi nga nanginginig, eh, yung nanginginig talaga grabe, eh.
Eh. Hinatak yun eh, lalong dinislocate dun sa based dun sa kwento mo.
Oo. Oo, nanginginig.
Frozen shoulder po, hindi po advisable hatakin yan. Sisiksik yan lalo.
Pagkahatak niya nanginginig yan, hindi ko gu hindi ako naggagalaw pero naggaganon siya, naggaganon siya.
Paano yung nginig, tay? Paano? Ganyan?
Oo.
Nakaganito eh.
Ah.
Ah, ganun daw.
Malala pala. Malala, malala.
Ayan, hindi na na, na nawala yung pagkapilipit oh. Oh. Mm, kusang pumasok. Hmm? Kusang pumasok. Tingnan ko, tay. Konti na lang.
Ah, oo.
Pahingayin muna namin ha, dyan muna kayo.
Ah.
Papakita ko naman bawat ano eh, bawat bawat pasok. Cut mo na, friend. Saan yan? Tay, baba ka tay.
Bababa ka tay.
Baba po. Ito yun, oh.
Kanan, kanan.
Shi!
Ito na oh.
Uy, Papa, tulog ko na.
Mamaya na nga, may ginagawa pa tayo. Paano pag tinawag ako, wala wala
Tay, relax lang tatay ha.
Ay, relax.
Hindi na masakit, hindi na.
Hindi na, nabawasan na.
Bigyan natin ng sakit.
Mararamdaman mo lang ang tunay na sakit.
Tuhod boy, tuhod. Nasa bandang taas.
Baka 99 ko.
Bossing, tuloy hindi. Tuloy hindi.
Tuloy.
Hinga na malalim.
Puta. Ayun.
Bossing, hawak lang ha. Medyo masakit ha at naibalik sa loob.
One, two, three, four, five.
Okay ka lang? Hindi hindi rin paningin?
Malapit na.
Bossing, urong-urong ko dito, bossing.
Padilim pa
Huwag mong ibababa pa kamay mo ha. Urong-urong ko dito, sir.
Huwag mo ibababa.
Sige, sir. Konti pa.
Huwag mo ibababa, sir.
Huwag ibababa, sir. Dapa. Urong dito, bossing. Ang laki ng katawan ni kuya nung nagpasok. Tunog ni kuya. Ah! Ah! Sa video. Ah! Ah! Kaya sa video. Dinig. Dinig mo rin pa rin. Si Papa dito.
Yung mabubush ka na naman.
Sir, sir, relax sir ha. Relax lang po. Relax lang. Pagdudulasin lang yan, papasok sa loob.
Paungol eh, no?
Okay na.
Grabe oh.
Oh, diyan muna kayo. Pagpahinga muna natin si sir. Tingnan natin mamaya kung matataas na na maayos. Sakit tay. Laki ng katawan niyo tay. Sabi niyo tay kanina na ibalik ko. Ah! Saan mo tay? Tama, maririnig mo tayo sa video. Diyan muna kayo, cut muna. Masakit.
Ah, ano na 'to, eh, ah, after Holy Week yung maano ko. Holy Week.
Holy Week. Ano mga buwan yun, tay?
Ah, April, eh.
April.
April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Nasa 8 na siya ata.
Eight months, no?
Oo.
Okay, eight months frozen shoulder. Medyo masakit pa to. Pero, nag nagagalaw niya agad eh. Check natin ha. Taas mo nga to, tay. Ayun oh, tay, sabay nga, sabay. Oh, ayan oh. Oh, Pern, kahit tutukan mo na, Pern. Kitang-kita naman eh.
Hmm, nadidiretso ko na parehas.
Hmm?
Masakit, pero nadidiretso ko na.
Ay, sabay. Ha?
Kaya lang pumipintig pa talaga yung sakit.
Ayos. Tay, iganyan mo nga, tay. Kaya hawakan mo. Tapos itaas mo tayo ng ganun tayo.
Yeah.
Yan, yan. Mas pantay pag ganyan na, Pern. No? Ah, sige, tay. Baba mo na, tay.
Lamig siya. Mas mala dahil sa pain, malamig yung isang kamay ko.
Okay ka lang, tay. So, ulitin ko, hindi yan, if ever na may ganito kayong case, hindi po yan madadala sa himas-himas. Huwag nyo rin ipapahila, lalong lalala yan.
Pre, pwede magpasok ko dito.
Hindi kasi siya hinihila. Pero kung may ganyan kayong case, umay na kayo, malaki na yung nagastos nyo. Or hindi nyo na alam kung saan yung pupuntahan nyo, marami na kayo napuntahan, katulad nito nitong mga nagpupunta dito. Subukan nyo dito, one shot lang naman yan. Ah, San Jose del Monte, Bulacan po kami. No advance payment po ang checking in booking, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Lalo na yung ganito, walang booking yan. Magwo-walk in lang yan, tapos ano, antay lang. So paano, Merry Christmas sa lahat. Kita-kita tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Tapos ang resume namin,
Wala.
Pen.
Three.
January 3, pwede na po kayo ulit dun mag-walk-in. So God bless sa lahat, kita-kita tayo dito. Cut.
Salamat.